Bakit kaya ang daming pagkain ngayon? Ano na naman kaya ang meron ngayong araw?
It's another day, another story to share.
Gabi pa lang nga ito bago yung event ay niready ko na itong mga table para paglagyan ng pagkain kinabukasan. Christmas theme na tablecloth na lang nga yung nilagay ko dito since ber months na din ngayon.
Mabuti na lang talaga at maagang natulog si Via ngayong gabi.
At kanina nga bago ako mag-asikaso dito ay may dumating na kapatiran sa church at may dala-dala nitong dalawang box ng cake. So dahil okay na din nga ang lahat, naisip ko na din magpahinga dahil nga maaga pa yung gising namin bukas. Mabuti na lang nga talaga na nandito yung mga kabataan kanina at natulungan kami sa iba pang mga gawain. Kaya ngayon ay hindi na namin kailangan magpuyat. Ikalabing dalawang taon na nga ng aming church ngayong araw. Kaya madaling araw pa lang nga ay bumangon na din itong aking asawa. At nung mga ilang minuto nga ay bumangon na din ako para samahan na rin siya sa paghahanda. Nakaugalian na nga namin dito sa church na tuwing may event ay kanya-kanya kaming luto. At dahil kanya-kanya nga kaming menu, kanya-kanya ring pagluto, ang naisip ng asawa ko na ihanda ay chicken curry. Habang nagluluto nga yung asawa ko ay naisip ko muna magkape at nakaramdam na rin talaga ako ng gutom. Dahil nga paggabi ay nagdedede si Via kaya kapag madaling araw ay gutom na gutom na ako. At habang inaantay ko din nga na magliwanag sa labas dahil meron pa nga kaming mga kailangang bilhin. At nung maliwanag na nga ay lumabas na din ako para bilhin nga yung mga sinasabi kong mga kailangan pa namin. Sobrang ganda talaga dito sa labas pag ganitong oras dahil wala pang maraming sasakyan na dumadaan kaya ang tahimik. Pagbalik ko nga ay napakuha din ako ng video sa mga punong ito. Na-amaze talaga ako sa mga likha ng Diyos. Nagluluto pa din nga yung asawa ko at si Via ay tulog pa din kaya naisip ko na ayusin muna itong kanyang sirang sapatos. Nanghihinayang din nga kasi talaga akong itapon ito dahil ang ganda-ganda pa at bigay din ito sa kanya. Buti na lang talaga at natapos ko ito bago nagising si Via. Pag-akyat nga namin sa taas ay tapos na rin palang lutuin ng aming tatay itong chicken curry. Kaya sinunod niya namang iprito itong karne ng manok na iniwan ng wife ng aming senior pastor. Dahil nga bumaba na sila sa main church. Maya-maya ay dumating na din nga ang aming mga kapatiran at sila na yung nagpatuloy sa pagluluto. At dala na rin nila yung kanilang mga nilutong pagkain. Nakabihis na nga yung asawa ko at ang dami na rin palang tao dito sa taas. Kapag nandito nga yung mga kapatiran namin sa church ay nakakapagpahinga kami sa pag-aalaga kay Via. Kaya blessing talaga sila sa amin at dahil dyan nagagawa namin ang aming mga tungkulin. Okay na nga lahat ng aming niluto. At this point ay nag-aantay na lang kami sa main church dahil kasabay namin sila sa celebration through Zoom. Kaya habang nag-aantay nga ay prinactice ko na lang muna itong aming choir.
Alalay sa lahat ng word.
We are gathered here as a family Sharing love, sharing peace and
At maya-maya nga ay nagsimula na din ang aming gawain. At kung mapapansin nyo nga ay nakaputi silang lahat dahil kanina nga habang nag-aantay ay pinamigay na rin namin itong token ng church para sa kanila. Sobrang thankful talaga kami sa Panginoon na dinala niya kami sa lugar na ito at sa church na ito. Dahil sobrang laking blessing talaga ng church na ito sa buhay naming mag-asawa.
Dahil ang church na ito ay ginamit ng Panginoon para muli nga ay magamit namin yung buhay namin sa paglilingkod sa Kanya.
At sa point nga na ito ay nakikinig na kami ng preaching ng aming senior pastor doon sa main church. At chinek ko muna nga yung mga bata dito sa baba. Nakakatuwa din nga makita na yung mga nagtuturo sa mga bata ngayon ay sila yung mga dating bata na tinuturuan ng aming senior pastor at ang kanyang asawa.
At ngayon toddler na nga si Via, hindi na talaga siya makomporme sa isang lugar. Maliban na lang talaga kung tulog siya, doon nakakatutok ako sa pakikinig. Kaya kapag ganito nga ay nilalabas ko na lang siya para hindi naman siya maging distraction doon sa mga nagpo-focus na gustong makinig ng Word of God. At kapag ganitong buwan nga ng October ay pinapractice din namin dito sa church yung pag-appreciate sa aming mga pastor. Kaya bago nga ang lunch ay nagkaroon muna kami ng simple program para sa kanila. At dahil tapos na rin nga lahat ng program at for sure ay gutom na rin ang lahat, kaya ngayon ay pupunta na rin tayo sa isang pang part na nagpapasarap din talaga ng ating mga gawain. At yan ay ang kainan time! Pagsasalu-saluhan nga namin ngayon ang aming mga kanya-kanyang niluto. Paano? Magpapaalam muna ako at makikipag-fellowship muna ako sa mga kapatiran habang kumakain. Muli, ako si Mama Care, always reminding to always care and share something with those people around you. Thank you for watching!